Dito tayo sa pupunta natin, mga kabayan. Medyo malayo-layo ngayon kasi maganda na po yung panahon. Malamig na. Malamig na sa bansang Kuwait, mga kabayan. Doon sa ganda pala dito. Lawak ng disyerto. Ganda ng kulay white.
Morning, morning, mga idol.
Good morning, mga idol. Oh, sarap magbike dito. Ang ganda ng daan, oh. Ganda ng daan, mga idol.
Good morning, Lodi! Malamig na panahon.
Malamig na, nakakapangatag ng baba. Malamig. Malamig.
Oh, tinapon na yung sasakyan, oh.
Ay, baka yan sa nila.
So, survey natin, no? Lalo pa naman, ha? Uwi, di tayo tatay.
Malamig dito, mga idol. Ganda ng daan, oh. Mga idol. Ganda ng daan dito, oh. Malinis, tapos aspalto. Malamig ang simoy ng hangin. Oh, lawak ng disyerto. Wala akong matatanong kundi disyerto. Pero ang gandang magbike. Malamig na umaga. Punta tayo ulit sa kapehan, mga kabayan. Pagod na at gutom. Ay na. Kain muna tayo dito, mga kabayan, oh. Sa Indian restaurant. Pagod. Sobrang pagod. Gutom, gutom. Nakakagutom.